Bela Padilla balik London na ulit kung saan doon na nga niya napiling mamuhay kasama ng kanyang boyfriend. At may sarili na rin siyang bahay sa London. Mas madaling nakakakilos si Bela doon dahil sa kanyang simpleng buhay at marami na rin ang kaibigan. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Pagdating nga ni Bela ng London ay may sorpresa palang naghihintay sa kanya mula sa kanyang boyfriend. Ipinaghanda pala ito ng kaunting salo-salo at may ihaw-ihaw pa kasama ng kanilang mga kaibigang taga-London.
Hi, Boo Boo.
Hey.
Hi, Mike.
Hello.
Grill Master.
<laughs> I'm trying.
It looks yum.
Trying.
It looks yum.
Ganito lang ang gustong buhay ni Bela, simple at mabilis ding nakakalibot sa area dahil sa hindi nagkakagulo ang tao at maganda rin ang ambience. Katunayan ay nakapagbabike pa nga ang aktres paikot-ikot sa area nila at nakakapamili din siya sa market. Samantala, ikinuwento naman niya ang struggle sa airport habang in-flight siya going to London from Pilipinas. Manila to Bahrain, tapos Bahrain to London. I'm finally back home in London as I write this. Gonna miss Manila, but I'm happy to spend a few weeks in my home before flying back to work very, very soon. My fairy makeup scissors that I've had for about a decade now was confiscated in N A I A 'cause I forgot to put it in my checked-in luggage. Was hard to let it go. So cute! Kahit naman nakumpiska ang kanyang favorite scissors ay bumawi naman ang kanyang nobyo sa paghihintay sa kanya sa London.
Bago nga bumalik si Bela ng London ay sinisigurado niyang nakapagpasaya siya ng ilang mga tao na walang kakayahan sa buhay. Hindi niya nalilimutang magpasalamat at magbahagi ng kaunting grasya tuwing birthday niya. Kaya naman nagpasama siya sa mga kanyang kaibigan para maisakatuparan ang kanyang hiling na makapagbahagi ng kaunting tulong sa mga nangangailangan.
Ayan, meron na po ba lahat? Ay, ito pa, Teacher Christine. Ayan. O, meron na po ba lahat? Ayan, meron na po ba lahat? Ay, ito pa, Teacher Christine. Ayan. O, meron na po ba lahat?
At dahil nga natupad ang kanyang hiling na makatulong ay naging makabuluhan ang kanyang kaarawan ngayong twenty twenty-four kasama ng kanyang mga kaibigan. Kaya naman nakabalik siya ng London na maayos at masaya ang puso.
Sobrang blessed din talaga itong si Bela sa mga kaibigan dahil naging okay din at masaya ang kanyang birthday celebration at may pa-party pa ang mga ito. Kaya naman sulit na sulit talaga ang kanyang birthday, kompletong-kompleto.